Ayan. Itadakimasu. Panis. Ano? Kanin is life. Ano eh, no? Para saan to?
Budget.
Okay na ako dito. Hindi na ako kakain.
Oh, wala ka na naman pera eh. Nga ano mo yung pera mo, Mar? Maasar na ako sa'yo.
Oh, ito eh. Kasama mo ako nung ginagastos ko yun.
Tikman mo, tikman mo, tikman mo yung ano.
Ang sarap na to ah. Luya.
Luya yan eh.
Ito. Gulay. Liit kasi. Hindi katulad ng ano ko. Chopstick ko. Iba ang lasa nito.
Ano talaga dito? Balance kasi pagkain dito. May gulay. Naku, puno ko steak.
Ang sarap na. Pork. Sarap.
Ano mo tikman mo steak?
Itadakimasu.
No. Sana all.
Pwede ba ako lumipat dito sa inyo?
Gusto mo, hindi ako tumira eh. Uwi ka na lang dun.
Huwag na. Sayang.
Ay, pumasahe araw-araw mo. 600 din yun.
600. 600, 300 nga pamasahe, di ba?
Balikan.
Oo.
Tama ang puta. Hindi kasi ako nagluto. Kumain kami sa labas. May kanin. Dami ko nga kanin eh. Pag di ko lang pa kanin, ang dami pa dun.
Dahil sinabi mo, ulam na lang binili. Wala ka talaga.
Set nga yan kasi.
Meron dong hindi nakaset.
Ay, sabi ng mga Hapon.
Ito masarap.
Si Emar, mas natutuwa ba sa'yo? Baka naiinis na si Emar.
Tuwan-tuwa nga sa akin kapag ano sa akin. Sabi pa nga sa akin, bago ako umalis, tuturuan kita mag-create, ay mag ano, mag-forklift.
Nakausap ko pala si Neymar.
Naman. Lagi kaming <laughs> nag-ML.
Nag-ML mo kayo? Trabaho?
Mm.
Wala kayo.
Hindi. Tanghali pagkatapos kumain.
Huwag kang magdala. Huwag kang sa cellphone-cellphone dun, Mar.
Hindi ako nagsa-cellphone doon.
Ano ka?
Ito.
Bago mo pa lang, eh. Vertical ka na.
Matutuwa ba ang mga Hapon kung ano? Sabi sa akin ng babae, turuan ko siya ng Tagalog. Turuan niya ako ng Japanese. Kaya tinuturuan ko siya, pamaypay. Tapos yung tinuro niya sa akin, yung pagpapaypay, kalimutan ko naman.
Ayos yun. Papaypay.
Pamaypay.
Dali mo na yung panlagay mo sa bintana ah. Bitbitin mo lang yun. Naman to. Sabit mo sa ano. Oh, dami ng girl. Okay. Bigyan pa kita ng relo. Oh, pangkapa. Oh.
Anong relo yan? Sakto, wala akong nila ng relo. Oo. Ay, magpakuha nito.
Punit pa sa ano.
Yung itlog.
Ay, hindi na pala ito itali eh. Ganito na bitbitin mo.
Oo, ang sarap kainin itong itlog.
Boiled egg yan.
Nahulog.
Yung charger niya nandito. Hindi pa kinuha kasi lahat eh.
Nahulog.
Ano mo, nandito sa ilalim.
Mabubutas ka. Ay, wait lang. <laughs> May naisip ako.
Ito charger niyan ah.
May naisip ako. Ay, magpakuha ng itlog.
Uy, ito ah. Ganito lang yan. Charge mo.
Tatanggalin yung...
Ang galing.
Ah, didikit! Ang lupit naman yan. Ang lupit naman yan. Ano ba yan? Pag magja-jogging, okay yan?
Smartwatch yan.
Kaya nga, pag magja-jogging, okay yan.
Oo. May ano yan.
Ah!
Baliw ang puta.
<laughs> Ang dami nanonood eh. Itadakimasu. Itadakimasu. Perfect bite. Sinasabi na. Walang kikilos na masama. Perfect bite. Perfect bite. Itadakimasu. Ay, mahulog. Sayang. Perfect bite na yun.
Oh.
Ayun. Panay hulog na yung cellphone ko. Bago-bago. Sa bahay lang naman. Buti itong itlog na to, hindi nabubutas.
Nasa ka ba nino ko?
Hindi naman.
Pag chat-chat mo siya, chat-chat ka niya. Ay, dumating na naman sa akin ano.
Ano?
Bill ng bahay, baka nag-aano na sa akin na bayaran ko na. No? Wala naman laman yung ano, JP Bank ko.
だからとにかく日本語ちゃんと勉強しろ。
すいません。
早く来い。
すいません。結構怒ってる。今日皆さんお疲れ様です。今日はですね、7月の9日、天気の方はめっちゃ晴れです。で、今はですね、千葉県の銚子市にいるんですけども、ちょっとね、銚子市にある犬吠埼っていう
7月の9日。知ってる？
ちょっとね、
Kitaro.
何が知ってる？
止まってます。
Kitaro.
道を聞きたかったんです。
7月の9日何？
Nani?
あ？
Shitaro.
あれあれ、応援してるけど、姿がいない。あれ、すいません。すいません。すいません。すいません。すいません。ちょっと今道迷ってて。